Na-surprise ka ba?
Ang dami decoration.
<laughs> Happy birthday! Nasa looban na kami ng sentro. Ito na lang kami mabili at mas mura dito.
Mamaya na
Sa birthday girl. Sinama ko siya talaga sa pagbibili kasi sabi ko hindi ako marunong. Ilang taon ka na nga? twenty-two? twenty? twenty-two? twenty-two na siya, guys. Una daw pasalubong. Sa aming mga pamangkin. Alin? Ano man niya? <laughs>
Dose, first ball. May kawatan ba go?
Magkano po sa ganito?
Ay, dose onse!
Bila dalawa kay Unyok tapos kay Kupi.
Ay, dose May maano ko pa iba-iba naman eh. Iba may kawatan. May kawatan?
Huwag na, may laruan niya, may pagkain na lang.
Number ko yan. Ini?
Hirap. Ang hirap baka. Shout out po kay ate. <laughs>
Nagkakaat, aray ko po din. Nagkikiya po kayo?
Hanap siya ng kikiam.
Per box, ay per box.
Nabili siya sa kikiam per box. <laughs>
Ay, per ano, per balot.
Pansit na medyo may kikiam yan. Stir sauce, ano yun yan?
Sabi mo, ma- ma-pride. Iba pa ba?
Ah, ma-fried. May ano man doon, may may manok sa rep baga.
Bili daw po. Sa huli na si Mahara dito.
Magtanong mo daw kung magkano.
Pag giniling niya po.
three sixty lang din. Laman niya. Ilan?
Maano ko talaga?
Dua?
Hmm, giniling.
Isa lang?
Kaya natin one point.
eighty-five lang ini, oh. Ano ini? eighty-five lang? eighty-five.
eighty-five.
eighty-five. Ha? Ano yan?
Yun yan? Nuklian ka na?
Ha?
Nabili nito per piece? May nakakabili nito.
Wala mo magic sarap.
Ay, ba? Kuya, magic sarap daw. Ito. Dalawa. Dalawa po, nurse. Nurse chicken pa. Ito, yan po yun, oh. Magkano kayo?
So, ayan guys. Tapos na kami magpalengke. Yun, tapos na sa akin yung iba. Mapunta kami sa cake. Mabili kaming cake kahit yung maliit lang po baga. Magawa kami ng chicken at may mga bata, mga pamangkin ko. Yun lang naman ang makakain nun. Chicken tsaka lumpia. So, ayan po. Nakabili na kami ng cake.
Kain na tayo?
Against the light, oh. Uwi na muna po kami at tapos na kaming magpalengke. Si kaso naman.
Naman taglag mo sa nuwebe.
May decoration na agad. <laughs>
Ganyan na yung ong!
May decoration.
Papa, may Jollibee! May dali na!
<laughs> Isa nag-decorate.
Oh, ayop ko yun.
<laughs> May ubong! May lubong, may lubong.
Hindi may ubo ito.
Hingi na doon yung ubong. Ayun oh, kay ubong.
Wow.
Wow. Wala.
Wow.
Masunod pa daw si Bombay po.
Wow!
Lalaro.
Wow! Yeah!
<laughs> Na-surprise ka ba?
Ano to? Ang dami decoration.
<laughs> Happy birthday! Ayos na yung giniling. Nasangkapan na din siya. Babalot na lang.
Tama na yan. Timpla na po niya yung, ano yan? Manok. Piprituhin yan mamaya.
Uy, baby ko, ikot mo!
Yan. May kamay. Nang ibalot ang lumpia. Lagay na natin siya sa ref. Aray ko!
one hundred percent
Yung pusa ko kasi.
Oh yes.
Oh my gosh. Saan to natin lalagay? Dito na lang.
one hundred, hindi ka ni one hundred.
Ito na lang siguro. Yeah. Mahulog siya. I think di siya kasya. Naluto na naman yung lumpia. Hindi namin na-video kasi nakalimutan. So, nagluluto na kami ngayon ng fried chicken. Egg. Luto, luto na siya.
Todo yummy egg.
Tapos na yung manok. So, nakapag-gisa na din. Ay, nakap nagluluto na ng ano yan, kikiam para sa pansit.
Ayun po yung ano ako, di ko nakita niya.
Ayun po, oh, happy happy birthday. <laughs>
Utang na sa hindi. Kaya tutoy ka ha. Bunot yun ako, doon ako, kaya hindi basa. Bakit nandiyo-joke-joke ka lang?
Oh my God. Maluto na siya ng pansit.
Life update. Vlog update. Luto na yung pansit. Mm. Mm. Open ko na.
Dai, dai.
Bye, guys.
Okay, kain niyo.